Tumatagal kami, kinausap pa kasi kami ni Mama.
Kaya nga, si Mami talaga, oh, istorbo.
<laughs>
<laughs> Mami, istorbo ka naman.
Sa pag-uwi namin, istorbo ah.
Yo guys, ako nga pala ang pinakamagaling na clown sa Earth at kasama ko si Bagadangs. Ngayon lang ulit kami nagkasama guys sa hinaba-haba ng panahon.
Dahil sobrang busy namin parehas.
Dahil, tama, may mga trabaho na kasi kami. Tapos sa trabaho namin, hindi namin ginagalingan.
Kasi ayoko.
Kasi kami ay Couple Brother!
<laughs>
Kami nga pala ang pinakamagaling na clown sa Earth. Pinakamagaling na clown sa Earth. Eka muna! Eka muna! Eh! Kopal! Ay! <laughs> Yo guys, kakatapos lang namin mag-show. Ito si E J oh. Hindi namin na-videoan yung event kasi ang ganda na event namin. So ito na. Yan, dito yung venue namin. Uwi na kami maaga kasi malayo pa kami. Malayo pa kami.
Huwag mong papatay na para malaman nila kung gaano kalayo.
Uh, para malaman nyo kung gaano kalayo. Ngayon, ang kailangan natin ngayon mga kwento. Kwento ka.
Oo. Hindi, ayun. Papa, hindi pala namin ipapakita. Nasa ano na, sa oras naman kung gaano kabilis, ay gaano katagal po kami makakauwi.
Yung lalakarin.
Oo. Kasi malayo-layo talaga itong larin, ay ano, sasakay pa kami.
Lakarin.
<laughs> Sasakay pa kami.
<laughs> Mabibisto ka, ano ba yan?
Sasakay, huwag mo edit to ah. Hindi po tayo edit out.
Ah.
Kahit gaano katagal to, kahit isang oras.
Uh, uh, hindi. Baka nga hindi lang. Bye-bye. Ano? Ayoko na. Oo.
Dalawang araw, uwian.
Bye.
Tumatagal kami, kinausap pa kasi kami ni Mama.
Kaya nga, si Mami talaga, oh, istorbo.
<laughs>
<laughs> Mami, istorbo ka naman.
Sa pag-uwi namin, istorbo ah. Yun.
Teka lang.
Go naman.
Tatawid tayo kasi dito tayo makakauwi. Pag dito, uh, yan.
Baka mamatay tayo. Yan.
Teka lang ah. Nakita nyo naman yung venue. Layo pa kasi, kaya kailangan na namin umuwi na maaga eh.
Kasi, may sumusuka dito.
Abutin to ng ano siguro.
Dalawang araw.
Mga, hindi naman. Mga six hours, no?
Oo.
Teka lang, may sumusuka. Teka lang. Whoop. Yan, dinaanan lang namin kasi baka sabihin pinag-uusapan namin sila.
Oh, maghahanap pa kami ng masasakyan.
Oo nga.
Masasakyan ng sama ng loob.
Ay, babalita ko sa inyo guys.
<laughs>
Si E J, last na pagsasama na pala namin ngayon kasi aalis na siya. Si E J, aalis na. Si Ali, wala na.
Umalis na.
Si Ivan, ewan ko kung gusto niya pa.
Pero ako, hindi ako aalis sa grupo.
Oh, di alis sa grupo. Si Ali kasi umalis sa grupo eh, di ko alam kung bakit.
<laughs> Ako, aalis ako ng bansa.
Bansa! Uy, saan, saan ang bansa?
Uy, sa Australia.
Bye-bye, Jay.
Guys, bigyan nyo ako ng maraming show. Bigyan nyo kami para magkaroon ng pamasahe.
Tama.
Tas,
Tapos, wala na akong kasama.
kaya hindi nyo ako bibigyan ng show.
<laughs> Hindi ako, wala na akong kasama. Bali ako na lang mag-isa. Ay, hindi. Meron pa pala ako si Kurt. Dalawa kami ni Kurt, bali. Hop, andito na tayo sa
Bye!
bahay na. Andito na kami sa amin. Bye-bye.